Nag-deploy din ng mga barko ang Philippine Navy upang bantayan ang isinagawang civilian mission ng Atin Ito Coalition sa bahagi ng Bajo de Masinloc Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, bahagi ito ng kanilang pagtiyak sa seguridad ng naturang civilian mission na nahalukan naman na sa mahigit 100 individual bilang mga volunteers. Tumanggi man magbibigay ang mga karagdagang detalye, tiniyak naman ni Commodore Trinidad na tututukan nila ang nasabing aktibidad para na rin sa kaligtasan ng mga kababayan natin na kabilang sa mga pumalaot. Kaugnay nito ay mahigpit din na nakikipag-ugnayan ng Armed Forces of the Philippines sa Philippine Coast Guard at maging sa mga organizers ng naturang civil society group ukol dito. Kasabay nito, mga kabombo, pinuri rin ng opisyal ang organizers ng Atin Ito Coalition sapagkat ang kanilang aniyang mga hakbang ay nagpapakita lamang ng whole of nation approach hinggil sa nasabing issue sa West Philippine Sea, bagay na dapat aniyang irespeto ng China.
Would like to commend Atin Ito organizers. This is civil society showing that they understand the issue. It is not only a government approach but a whole of nation approach. China should respect civil society in exercising Philippine rights. Philippine Coast Guard is in close contact with them for safety of life at sea issues. Without giving details on the distances, yes, and presence, but without, I don't want to give the details of how close.
Kung maalala, una nang inihayag ng Atin Ito Coalition na bukod sa pamamahagi ng mga donasyon sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc Shoal, ay plano rin itong maglagay ng mga boya sa lugar na markado ng mga katagang West Philippine Sea, atin ito. Ayon naman sa nasabing grupo, ang hakbang na ito ay kanilang pamamaraan para sa pagpapakita ng kanilang karapatan na tumulong sa kapwa Pilipino sa sarili nating karagatan. Anya na sakali magkaroon man ng anumang uri ng pangharas mula sa China, ay may mga nakahanda naman aniya sila mga precautionary measures ukol dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!